Heneral na hinarang ng misis ang promotion, umaming mayroong kabit. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Inamin ni Armed Forces of the Philippines Brigadier General Ranulfo Sevilla na bigong makalusot sa Commission on Appointments ang promosyon na nagkaroon siya ng kabit o ibang babae. Itinanggi naman ni General Sevilla ang alegasyon ng child abuse na ipinupukol laban sa kanya. Ayon sa AFP official, nagkaroon siya ng relasyon sa ibang babae, ngunit ito'y pagkatapos lamang niyang maghain ng annulment of marriage laban sa kanyang asawa na si Tessa Luz Reyes Sevilla. Dagdag pa ni Brigadier General Sevilla na ang mga kasong paglabag sa violence against women and children na isinampalaban sa kanya ay na-dismiss na ng korte. Kamakailan lamang ay bigong makalusot sa CA ang promosyon ni Brigadier General Sevilla matapos itong tutulan mismo ng kanyang asawa. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.